Welcome sa ating programang Boses ni Magdalena. Malapit nang dumating ang Pasko. Tatlong araw bago ito dumating ay napagbigyan ako ng pagkakataong makauwi sa probinsya namin. Ang pangalan ko nga pala ay Helena. twenty-seven years old. Laki sa hirap at high school lang ang inabot. Nakadating man ako ng first year college, pero dahil sa kakulangan ng pera ay tumigil din ako kaagad. Nagtatrabaho ako sa isang pabilihan ng damit sa may Divisoria. Dito ko na rin nakilala ang naging asawa ko na si Archie. May itsura, matipuno ang katawan dahil isa siya sa mga nagdadala ng mga supplies ng amo naming Intsik. Hindi naman ako mapili sa lalaki. Pero dahil taga Maynila si Archie, ay nagbaka siguro na rin akong hindi madedehado kung sakaling may mangyaring hindi inaasahan. Medyo nahirapan din at natagalan sa panliligaw ang mister ko. Pero dahil napatunayan niya sa aking mahal niya ako, ayun. Ikinasal kami sa judge at naging mister ko na siya ngayon. Sa katauhan ko naman ay hindi ko rin masasabing super ganda ko. Simple lang naman kasi ang itsura ko. Maputi para sa isang probinsyanang salta sa Maynila. Katamtaman ang tangkad, nasa shoulder level ang haba ng buhok, at syempre kung assets na lang ang pag-uusapan, ay dito ako mayaman. <laughs> Medyo may kalusugan ang hinaharap ko at ganun din kasi ang likuran ko. At syempre, dahil nakasanayan ko na ring manamit ng maiiksi, ay mas lalo tuloy nakikita ang aking ganda. Hindi naman bastusin ang suot ko, pero syempre, ang sarap din sa pakiramdam. Yung feel na feel mong sexy ka, kahit medyo malaman. Bago lang kaming nagsasama ni Archie. At nabiyayaan kami ng isang supling na babae, si Mariela. Mag-aanim na buwan na rin siya. At saktong magpapasko na ay nagpaalam ako sa amo kong uuwi muna sa probinsya para makapagbakasyon. Pumayag naman ito at laking tuwa ko kasi makakasama ko na ang mga magulang ko. Halos tatlong taon na rin akong hindi nakakauwi sa amin. Pero ngayon, sa pag-uwi ko ay kasama ko na ang aking pamilya.
Pero sa kasamaang palad, ay hindi ko naisip na peak season pala ang araw ng pag-uwi ko. Grabe! Pagdating namin sa terminal ay dagsa na ang dami ng pasahero. Marami rin sa kanila ang stranded. Maraming nagkalat na naghihintay ng masasakyan. Mga malalaking gamit na akala mo ay lumikas dahil sa dilubyo. At mga vendors, pati barkers na nagpapasikip ng daanan. Helen, dito ka lang ha, maghahanap muna ako ng bus. Baka makasingit pa tayo dyan eh. Wika ng asawa ko. Kami naman ni baby ay tumambay na lang muna sa isang sulok. Buti at tatlong bag lang ang dala namin. Si Mariela naman ay iyak ng iyak dahil sa init at ingay sa paligid. Kaya pinagatas ko na lang siya at sinubukang pakalmahin. Lumipas ang halos isa o dalawang oras, tsaka palang dumating ang asawa kong pawisan ang damit. Nagmamadali itong nakisiksik para makalapit sa amin. Olen, handa mo na yung sarili mo ha. May nakuha kong bus eh. <laughs> Doon tayo sa lane three tumambay at doon daw darating yung sasakyan natin. O sige. Pero Chi, nagugutom na ako eh. Kanina pa kami nakatambay dito. O sige, lipat muna tayo at pagkatapos, bibili rin ako ng take-out. Kahit masikip pa ang daan dahil sa dami ng tao, ay nakisiksik na lang kami. Tiniis ang init at ingay. Pero medyo okay lang din sa akin dahil manipis naman ang t-shirt at maiksing maong na short ang suot ko. Pagdating namin sa lane three ay tumambay ulit ako. Si Archie naman ay nagpaalam at bumili ng makakain. Ilang minuto pa at dumating ang isang ordinary bus. Akala mo ay may people power na rally ang paglapit ng napakaraming pasahero sa bus. Wala nang pila at lahat gusto nang sumakay. Maraming nagtutulakan at nagsisigawan. Ako naman ay natatakot na makisiksik dahil dala ko si baby. Grabe talagang pahirap to. Magsiayos kayo, magsiayos kayo. Hindi makakapasok yung mga pasahero eh. Ang mawala pang ticket dyan ay wag na makisiksik dito. Doon sa butang bilihan ng ticket, hindi dito. Kaya papasukin nyo yung may mga ticket. Sigaw ng konduktor na mukha ng gusgusin dahil nagkulay itim na ang puting polo shirt niya. May panyo rin na hawak-hawak para ipahid sa noo.
Wala pa rin si Archie. Tang ina naman oh, baka hindi kami makasakay. Nakita kong sunod-sunod ang pasok ng mga pasahero at mga gamit nila. Gusto ko nang sumakay noon, pero hindi pa rin pwede kasi wala sa akin yung tickets at wala pa ang asawa ko. Para na akong naiihi at hindi mapakali. Ellen, sensya na haba ng pila sa Jollibee eh. Sabay pakita sa akin ng tinake out niyang manok ligaya. Ang tagal mo, Chi. Kanina pa dumating yung bus eh. Hindi ako makapasok kasi ang daming tao, kawawa si baby kung maiipit. Sige na, ako nang bahala. Hawakan mo muna tong supot. Inabot niya sa akin ang pagkain. Binuhat niya ang tatlong bag namin at sumiksik na siya. Sumunod lang ako sa kanya. Padaan po. Padaan po at may bata kaming kasama. Pakiusap na pasigaw ng asawa ko. O, padaanin niyo, may bata o. Sigaw naman ng konduktor. Buti naman, nakinig ang mga aliping sa gigilid. <laughs> Pagsampa ng paa ko sa hagdan ng bus, ay talagang nakahinga na ako ng maluwag kasi makakasakay na kami pauwi. Pero bigla ring napasinghap ulit ako ng hangin nang makita ko ang kalagayan sa loob ng bus. Hindi kami makaraan kasi ang daming nakatambak na mga bag, karton at iba pang kagamitan sa mismong daanan sa gitna. Ano ba yan? Paano naman kami makakadaan yan? Inis kong parinig sa driver at konduktor. Saan pala upuan niyo, misis? Tanong naman ng konduktor sa akin. Ah, ito po ticket namin, no? Binigay ni Archie yung tickets. Itinuro naman kaming dalawa malapit sa pinakalikod. Pero magkahiwalay ang upuan naming mag-asawa. Nasa ikatlong row mula sa likuran ng isa at ang huli ay medyo malapit naman sa gitna. Pinili ko ang bandang gitna, kaso nang makita ko yung isang napakalaking karton na parang isang ref yata yung laman at nakaharang pa sa upuan ay doon na ako pumwesto sa likuran. Dala-dala ko ang bata at dahan-dahan ay lumapit ako sa bandang likod ng upuan.
Napansin ko naman ang mga titig ng ilang kalalakihang pasahero sa akin. Siguro, kita yung maputi kong mga hita. Hmm, bahala kayong magsawa kakatitig. Basta ang mahalaga ay makauwi na ako. Pagdating ko sa upuan ko ay may lalaking nakapwesto sa bandang bintana. Tumingin siya sa akin at ngumiti. Medyo matipuno yung lalaki. Siguro mas matangkad lang ito kaysa sa asawa ko pero mukhang mature na. Kayumanggi ang kulay ng katawan at maayos naman ang pananamit. Naka-polo shirt ito na kulay yellow at pantalon na medyo faded. May nakasaklay ding isang maliit na sling bag sa kanang balikat niya na mukhang pitaka at cellphone lang ang kayang ipasok. Tinignan ko muna ang mister ko at mukhang hirap ito sa pagpasok sa upuan niya. Matapos makapwesto ay tumingin siya sa akin at kumaway. Tumango na lang ako at saka umupo. Medyo mainit kaya sinubukan kong dukutin yung paypay sa bag ko. Buksan ko na lang yung bintana, misis, para medyo may hangin at di mainitan yung baby mo. Biglang wika ng katabi kong lalaki. Hindi pa ako nakasagot ay binuksan na niya kaagad ang bintana gamit ang macho niyang braso. Salamat ho. Ramon, Ramon pala ang pangalan ko. Nakangiti pa rin siya sa akin. Hmm? Mukhang nagpapakyut. Ah, Helen po. Matipid ko namang sagot. Mukhang magbabakasyon kayo ng asawa mo ah. Panganay niyo ba yung baby? Ah, oho. Wow, ang cute naman. Ilang taong ka na pala, Helen? Hmm, thirty-two po. Pagsisinungaling ko sa kanya dahil ayoko namang magsabi ng katotohanan sa isang taong hindi ko naman kilala. Wow, hindi halata ah. Medyo magkaedad pala tayo. Eh, ilang taon na ho ba kayo, Manong? Naku, minanong mo naman ako. forty-two po ako, Manang. Ang biro niya naman sa akin. In fairness, napangiti niya ako ron. Well, patawad kasi mababa lang talaga yung kiliti ko sa mga jokes. Kahit corny, basta sakto ang delivery, mapapangiti mo na ako. Ay, hindi rin naman po halata, Mang Ramon. Naku, Helen, wala nang mang. Okay na sa akin yung Ramon na lang. Nagmumukha naman akong matanda niyan lalo eh. Ay, <laughs> sorry po ah. Medyo nagkaroon din ng katahimikan sa aming dalawa. Siguro, wala pang maitapik si Mang Ramon.
Ako naman ay medyo naiilang kasi parang close na agad yung style ng pag-uusap namin. Napansin ko na lang na may ilan pang gamit ang pinasok ng konduktor. Siniksik lahat sa likuran at talaga namang natabunan na kami. Hindi ko na makita yung pasahero sa tapat ng upuan ko. Parang may pader ng gamit sa gitna namin. Pati tuloy asawa ko eh hindi ko na makita. Ano ba yan? Tinambak niyo na rito lahat ng gamit ah. Kulang na lang dalhin dito ang buong bahay eh. Reklamo ko sa pangyayari. Sino ba naman kasi ang hindi maiinis? Mainit na nga, mahihirapan ko pang gumalaw dahil sa sikip. Paano na lang kung biglang may dumagan sa amin ni baby? Tang inang mga tagabas na to. At yung may-ari naman ng mga gamit walang pakiramdam. Pasensya na ho, misis. Puno na kasi sa ilalim eh. Sagot sa akin ng konduktor. Eh, paano pa kami makakalabas nito? Andito baby ko, paano kung madaganan kami rito? Ay, pasensya ka na misis ha. Peak season ngayon. Kung hindi mo gusto dito, edi lumipat ka ng ibang bus. Ano? Nakakainis talaga itong konduktor. Akala mo kung sino. At ako pa ang lumabas na masama. Kalma ka lang, Helen. Baka magising yung anak mo eh. May hinahong wika sa akin ni Ramon. Len, tama na. Ako na lang magdadala kay baby. Wika sa akin ng asawa ko na kailangan pang tumayo para makita ako na nakatayo rin. Umiling na lang ako at tinanggihan siya. Tiningnan ko ang paligid ko. Putya naman oh, para akong nasa loob ng isang cubicle nito. Natatabunan ako ng mga gamit. Pero hinayaan ko na lang. Ayokong mamili pa ng masasakyan lalo pa ngayon. Kaya naman nagdesisyon na lang akong kumain muna. Inabot ko ang naka-styrofoam na take-out gamit ang isang kamay ko pero medyo mahirap kasi dala-dala ko rin yung anak ko. Buti nga at mahimbing itong natutulog. Kahit hirap, ay pinilit kong buksan ang styrofoam at gamit ang isang kamay ay tininidor ko ang fried chicken. Kinagat ko, tapos nilapag ulit at dumukot ako ng kanin. Hawakan ko na baby mo para makakain ka. Alok sa akin ni Ramon. Naku, wag na. Kaya ko naman eh. Sagot ko naman. Sige na, para hindi ka na mahirapan. Pagpupumilit niya. Halata sigurong nag-iinarte lang ako. Maingat kong pinasa sa kanya ang bata. Pansin kong magaling itong humawak.
May anak na kayo, Kuya Ramon? Tanong ko. Naku, Ramon na lang. Wala pa akong anak. Ako kasi minsan yung nag-aalaga ng anak ng kapatid ko. Ah, ganun ba? Bakit hindi ka pa nag-aasawa? Choosy ka, no? Hindi naman. Ano pala trabaho mo? Hindi ko alam kung bakit nakikichika ako sa estranghero na to. Siguro dahil bored na ako. Hmm, nag-e-extra sa construction, minsan naman sa pier. Sagot niya. Ah, ganon. Kaya pala macho yung loko eh. Napatingin tuloy ako sa makisig na dibdib ng lalaking to. Hindi ko na siya kinausap. Gutom na ako kaya kumain muna ako. Nilapag ko sa mga hita ko ang styrofoam at kumain ako ng todo. Alam kong tinitignan ako ni Ramon. Hindi ko lang sure kung saan. Wala na rin akong hiya-hiya pa kasi talagang taggutom na yung tiyan ko at baka magka-ulcer pa ako nito. Nako Helen, huminga ka naman. Ang biro sa akin bigla ng mokong. Muntik pa akong mabilaukan ng matawa ko. Napahawak ako sa bibig ko. Gusto kong pigilan yung tawa ko. Gago tong lalaking to ah. Sarap paluin. Kaso hawak niya si baby kaya umiling na lang ako. Hindi tumagal sa kandungan ko yung pagkain. Ilang minuto lang ay naubos ko na to. Siniksik ko sa ilalim ang basura ko. Bahala na yung konduktor. Kinuha ko naman na ulit si baby. Nagpasalamat din ako kay Ramon. Nakangiti lang siya sa akin. At grabe namang makatitig sa mga mata ko. Parang bubutasan pa yata yung noo ko sa kakatingin. Tapos mabilis nasisipat sa ibaba ang titig niya. Ayos ah, pinadaan pa sa katawan ko mga mata niya. Ilang sandali pa at nagsimula na kaming bumiyahe. Malayo pa ang biyahe namin at siguradong bukas pa kami makakarating. Matinding traffic ang nadaanan namin palabas ng Kamaynilaan. Habang nasa traffic kami ay nakapagkwentuhan naman kami ni Ramon, pero hindi ko naman siya masyadong kinukulit pa. Medyo naiilang kasi ako makipag-usap sa kanya. Ewan ko lang ha, pero kasi yung mga tingin niya sa akin wagas. Para bang tutunawin na ako.
Kaya ayun, nung makalabas na kami ng expressway, eh medyo nanahimik na kaming dalawa. Banayad naman ang biyahe at bukas pa ang bintana kaya masarap ang hangin. May strap din si baby sa akin para hindi basta-basta mahuhulog. At di naglaon ay nakatulog ako. Hindi ko namalayan ang oras. Ang isipan ko ay naglalakbay na sa malayo hanggang sa medyo nagising ang ulirat ko. Nakatagilid na pala ako. Andito pa rin sa dibdib ko si baby pero napansin ko nakasandal ako. Nakasandal ako sa balikat ni Ramon. Tiningnan ko siya. Nakapikit at nakasandal naman siya sa gilid ng inuupuan niya malapit sa bintana. Ang laki ng balikat niya. Kaya pala nakatulog ako ng mahimbing. Pero napansin ko ring medyo mainit ang kanang hita ko. Hindi ko ito makita dahil sa baby ko kaya kailangan ko pang igalaw si baby papunta sa kaliwang gilid. Ay, putik! Ang palad ni Ramon nakadantay sa kanang hita ko. As in, sa mismong balat ko at hindi sa short ko kasi nga maiksi lang yung suot ko. Tang inang lalaking to ah. Gusto ko sana siyang sapukin, kaso baka magkaroon pa ng ingay at magkagulo pa sa bus. Ginawa ko ay hinawi ko yung kamay niya. At napunta yon sa hita niya. Medyo magaspang ang mga daliri niya. Matapos ay umusog ako palayo sa kanya. Buti, matibay ang isang malaking karton na nasa gilid ko at doon na ako napasandal. Tinignan ko ulit si Ramon. Hindi pa rin siya gumagalaw, kahit nauuga pa ng malikot na bus. Siguro nga, aksidente lang na naipatong niya yung kamay niya sa akin. Tumingin naman ako sa bintana. Namumula ang kalangitan. Wala akong relo pero alam kong magdidilim na. Siguro mag-aalas sais na rin ngayon. Huminto ang bus namin sa isang kainan. Tulad ng inaasahan ay taghirap ang pagbaba sa bus. Nagmistulang mga Spider-Man ang mga pasahero sa likuran kasi naglalambitin sa mga bar ng siling sa bus at inaapakan ang mga ulo ng sandala ng mga upuan para lang makalabas. Grabing pahirap to. Archie, pahawak nga kay baby oh, hindi ako makaraan eh. Teka sandali, papunta ako dyan.
Dahan-dahang lumapit sa amin si Archie. Inabot ko ang anak ko at ayon, nagising na. Iyak ito ng iyak at nagising ang ilang pasahero na ayaw nang bumaba. Pero ako kasi gusto kong umihi kaya bumaba na ako. Naunang bumaba ang asawa ko. Ako naman ay taghirap sa pagbaba. Langyang buhay to, grabe. Inabot ko ang hawakan sa itaas at hinila ko yung katawan ko. Medyo mahina talaga ako sa mga ganito at sarili kong katawan ay hindi ko mabuhat. Ay nako, buti pa nung kabataan ko kahit anong puno kaya kong akyatin. Tulungan na kita, Helen. Boses ni Ramon sa likuran ko. Hindi ko napansin, gising na pala siya. Alam kong nakatitig siya sa may likuran ko kasi nakatalikod ako sa harapan niya habang nahihirapang umakyat. Sandali, sandali, kaya ko to. Pagpupumilit ko pa pero ayun, bigo. Naramdaman ko na lang na hinawakan ng malalaki at magaspang na mga kamay niya ang bewang ko. Maingat na itinulak niya ako paitaas. Nakatayo na pala siya sa likuran ko at pareho kaming nakaapak sa upuan namin. Pero ang kaliwang paa ko ay nakaapak naman sa isang karton. Nang maitulak niya ako paakyat, ay naramdaman ko ang pagdikit niya sa bandang likod ko. Walang yang lalaking to. Pero epektibo naman kasi mabilis akong nakakapit ng maayos. At binitawan na niya ako. Dire-diretso na akong naglambitin din. Galing talaga ng bus company na to. Ginagawang unggoy ang mga pasahero. Masaya na ba kayo mga gago? Bago ako nakababa sa bus, ay tinignan ko pa ang driver na nakasimangot. Hindi ito makatitig sa akin. Ay nako, ang galing talaga ng service niyo. Magkakamasal kami pag uwi namin sa bahay namin. Sa kainan naman ay magsabay kaming kumain ng asawa ko. Halatang bagong gising pa si Archie dahil buhaghag pa ang buhok niya. Si baby naman ay pinapatahan ko habang kumakain. Hirap ding maging ina. Hindi mo magawa-gawa basta-basta ang dati mong ginagawa nung dalaga ka pa. Habang nagsasalita si Chi, ay nahagip ng mata ko ang pagdaan ni Ramon sa likuran ng mister ko.
Sandali kaming nagkatinginan. Nakangiti ito sa akin. Ayun na naman yung mga mata ng mokong. Nakailang beses na itong nakadamob sa akin kanina ya. Pero hindi ako sure kung sinasadya ba niya o baka naman talagang nag-i-imagine lang ako. Ang dumi-dumi ko talaga. Matapos maka-C R ay sabay na kami ulit ni Archie umakyat ng bus. Inalok niya ulit ako na siya muna ang humawak kay baby. Kaso hindi ko pwedeng gawin kasi papa-breastfeed ko pa siya. As usual, unggoy-unggoyan ulit kami sa pagpunta sa kanya-kanyang upuan. Pagdating ko roon ay nandun na si Ramon. Abangan po ang susunod na kabanata ng ating story.